Balita naman po tayo sa mga lalawigan, apektado na rin ang supply ng tubig sa mga lugar na napinsala ng lahar mula sa Bulkang Kanlaon. Kontaminado na kasi ng lahar ang mga pangunahing pinagkukunan ng tubig ng mga residente sa Canlaon City. Ayon kay City Chief PIO Dr. Elmer M. Piales o M. Piales, inabot ng lahar ang mga bukal kung saan nanggagaling ang kanilang inuming tubig. Pinaka naapektuhan ang barangay Masulog 1. Sa sobrang lakas ng ragasa ng lahar, nasira rin ang mga tubo ng tubig. Kaya wala pang katiyakan kung kailan maibabalik ang water supply. Naghatid naman na ng Mobile Water Purification System ang Canlaon City LGU na nagrarasyon ng tubig sa higit 100 bahay.
Sinibak na rin po sa pwesto ang hepe ng Porac Pampanga Police kasunod nga po ng raid sa Pogo Hub doon. Ayon sa PNP spokesperson, si Colonel Jean Fajardo, na manaka-naka pabukso-bukso pagiging spokesperson, kailangan daw po malaman kung bakit tila hindi natugunan ng mga otoridad ang iligal na operasyon ng Lucky South 99 Pogo Hub. Lalo pa dito ho, dinadala daw ang mga dinudukot na foreigner at ilang mga Pilipino. Ang ilan sa mga ito'y inabutan pa ng rescue team sa kalunos-lunos na kondisyon. Pinahirapan din po ang mga biktima. Sa kabuuan, halos 200 foreigner at mga Pinoy ang nasagip mula sa hub. At sinasabi daw po ng PNP na ang anggulong may kaugnayan ng Pogo Hub sa Zun Yuan Technology sa Bamban, Tarlac. Hindi po naman pinangalanan po ng spokesperson ng PNP kung sino ang hepe ng Porac Police.
Patay ang 6 na mangingisda matapos magliyab ang sinasakyan nilang bangka sa Naga City na sakop ng Cebu. Bago ang sunog, isang malakas na pagsabog pa ang narinig ng mga Coast Guard sa lugar. Sunod nilang nakita ang nasusunog na bangka. 12 ang sakay ng bangka na mangyari ang insidente. Papunta daw sana ang grupo sa Masbate para mangisda. Bukod sa mga nasawi, matinding lapnos sa katawan ang tinamo ng 6 na nakaligtas.
Isa po namang sunog.
Problema sa makita o problema na makita ang dahilan. Problema sa hindi makita ang nakikitang dahilan ng pagsabog at sunog.
Isang sunog po naman ang sumiklab sa Bacoor, Cavite. Nangangalit na apoy ang bumulabog sa mga residente pasado alas 7 ng gabi. Nagtulong-tulong pa ang mga taga doon sa pag-aapula ng sunog pero ito'y mabilis na lumaki. Mabuti ho na lamang at agad dumating ang mga bumbero at inapula ang apoy. 70 pamilya ang nawalan po ng tirahan. Patuloy pong inaalam ang sanhi ng sunog.
Patay ang mga Magpipinsang menor de edad matapos silang tamaan ng kidlat sa Pulilan, Bulacan. Naglalaro lang sa palayan ang tatlo nang biglang dumilim ang langit. Uuwi na sana sila bago umulan pero bago umabot ng bahay ay tinamaan sila ng kidlat. Isinugod pa ang magpipinsan sa ospital pero idineklara silang dead on arrival.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.